Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa, pero paalala lang po, ang ating mga topics dito sa ating channel ay napakasensitibo po. So para lang po ito sa mga open-minded lang po. Maraming salamat. So guys, ang ating topic ngayon ay nagmula sa ating subscriber. At narito po ang kanyang tanong. Madam, itanong ko lang po kung anong bahagi sa ari ng isang babae na kapag nagalaw ay mapapaungol sa kasiyahan. So yan po ang kanyang katanungan at huwag na po natin siyang banggitin para sa kanyang privacy, ano? So guys, ang kanyang tanong ay kung saang bahagi ba raw ng pimpim ng isang babae ang uh, kapag ginalaw ay napapaungol. So, una po, para sa sarili ko pong opinyon bilang isang babae, ako po'y napapaungol kapag ang aking mani, alam nyo na yung mani guys, no? Hindi natin kasi masyadong mabanggit dito yung mga salitang napakasensitibo kasi ma- ma-trace up ng, ano, ng A I sa YouTube, no? So, sabihin ko na lang mani. Alam nyo na yung mani. So, para sa sarili kong opinyon bilang isang babae, ako po'y napapaungol kapag ang aking mani ay nagagalaw sa bahagi ng masilang lugar sa aking pimpim. So, yun po ang uh, bilang, ano, bilang isang babae. Pero sa pangkalahatan, ayon sa aking nakuhang impormasyon, ang pinakasensitibong bahagi sa ari ng isang babae ay ang mani. Yung mani na yon, ang pinakasensitibong bahagi sa ari ng isang babae. So, ang mani ay isang maliit na bahagi sa katawan ng babae na may mataas na dami ng nerve endings na tinatawag na nagdudulot ng matinding pakiramdam ng kasiyahan kapag ito'y ginagamitan ng basang dila at nilalaro ito ng padahan-dahan, pataas, pababa, doon sa may butas sa ibaba ng pimpim o bulaklak. Kung ang babae ay napapaungol na sa kasiyahan o sa sarap, huwag itigil ang pag, uh, uh, paggalaw uh, o pagsisid. Pagsisid na lang ano, ano, butihin ang pag, pagsisid para naman ang babae ay mapapaungol ng husto. Alam nyo na yun guys, dahil ito nga ang pinakasensitibong lugar sa parte sa amin ng mga babae. Mas mag-focus kayo po dito dahil dito pa lamang po ay makakaraos na ang isang babae. Dahil kapag uh, Hindi nyo po ginagawa ito doon sa labas tapos ano, diretsong ano na, yung talik na lang. Nako, hindi po yan, um, hindi po gaano mapapaungol ang isang babae dahil pag hindi pa namamasa-masa po yung kanyang bulaklak, tapos ipasok nyo na si Manoy, ay napaka, ano po yun, masakit po yun. Kaya dito pa lang sa labas kapag inyong inararo ng mabuti yung mani ng isang babae, dito pa lang ay makakaisa na. Makakaisa na po kami. Kaya pagbutihin ninyong mabuti kung paano ito laruin gamit ang inyong bibig at saka yung dila. Pagbutihin nyo yung dilang yan. Yan po yung dilang ilang beses kong uulitin. Yung dila ninyo ang magpapa, magpapa, ano, magpapaungol talaga doon sa isang babae. Kung paano nyo niyang gamitin yan, yung dila ninyo, paano yung sisirin yan, paanong sipsipin, kung ano man, kayo na po ang nakakaalam. Pagbutihin nyo lang po. So, hayan po. Yan po, sana nasagot ko ang inyong tanong at hindi ko na to hinabaan dahil iisa lang naman ang inyong katanungan at direct naman na alam na natin ang kasagutan. So, yan po. Yan po ang iyong uh, pagtuunan, yung maning yon para mapapaungol. Hindi lang po mapapaungol at talagang sabay na makakaraos malabasan ang isang babae. Maraming salamat sa iyong tanong. At doon sa mga hindi pa nag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo.